Yun no, tara, family bonding ulit tayo kasama ang mahiwagang kaldero. Dito pa rin yan sa ating suking McDonald's sa Eton, Santa Rosa. Siyempre, nasa gitna ng hapagkainan ang ating mahiwagang kaldero at ang soft drinks na dala. Humingi tayo ng baso at humiram ng plato para ating gamitin para paghati-hatian ang ating biniling manok at paghati-hatian ang ating dalang mahiwagang kanin sa mahiwagang kaldero. Siyempre, ito ang ating mga bagong recruit. Kasama natin ang aking tatay, nanay, ang aking mga kapatid at aking pamangkin si J M. Ngayon lang sila nakasama sa trip ng mahiwagang kaldero team. At syempre, inuna ko nang kumuha ng maraming gravy dahil ako ang mahuhuling kumuha ng kanin sa ating mahiwagang kaldero. Natural lang, natutong ang natitira sa akin kung saan ito naman talaga ay napakasarap kainin. Kaya ito, nainggit ng aking nanay at kumuha na rin. Magsasalin tayo ng soft drinks at syempre, sa unang kagat or first bite, thank you Lord dapat. Yan. At pagkatapos kumain, iipunin natin ang mga buto para naman sa alagang aso natin. Siyempre, ayan, Sharon para sa aso. At ayan na nga, busog na ang Team Kaldero! Recommended tong Eton, Santa Rosa McDonalds dahil mababait at accommodating ang mga crew dito. O so paano? Let's go! Hi!